Mula sa iba't ibang kolehiyo ng unibersidad, sabay-sabay na nag-walkout ang mga estudyante at guro bilang panawagan laban sa umano'y umiiral na katiwalian sa bansa. Nagsimula ang pagkilos sa apat na lugar sa campus, Palma Hall, College of Science Complex, Vinzons Hall at Plaridel Hall bago nagtungo sa harap ng Quezon Hall. Kabilang sa mga nagbigay suporta ang ilang din mula sa sampung kolehiyo tulad ng Arts and Letters, Science at Media and Communication. Ngunit hindi tulad ng nakaraang walkout, hindi formal na inendorso ni Chancellor Edgardo Vistan ang kilos protesta. Ito na ang ikalawang walkout sa loob lamang ng isang buwan. Ang naunang Black Friday protest ay umabot sa mahigit three thousand na kalahok, isa sa pinakamalaki mula nang matapos ang pandemya. Sa ngayon, nagmamarcha ang Diliman contingent patungong Mendiola upang makipagtagpo sa iba pang unibersidad.